Ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinahatulan ng parusa ang sumasampalataya sa anak. Ngunit hinatulan na ang hindi sumasampalataya sapagkat hindi siya sumampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. Ganito ang paghatol ng Diyos, na parito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Kinasusuklaman ng mga gumagawa ng masama ang ilaw, ni hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanilang mga gawa. Ngunit ang namumuhay ayon sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw upang maihayag na ang mga ginagawa niya ay pagsunod sa Diyos. Juan Kabanata 3, Pagninilay. Sa pagbasa, ipinapahayag ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa atin, isang pag-ibig na hindi makasarili kundi handang magsakripisyo. Ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang tayo ay maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi dumating si Jesus upang tayo ay hatulan, kundi upang iligtas tayo mula sa kadiliman ng kasalanan. Ngunit sa kabila ng ilaw na dala ni Kristo, may mga taong mas pinipili pa rin ang dilim. Bakit? Sapagkat ang liwanag ay nagpapakita ng katotohanan at ang katotohanan ay maaaring hindi madali o komportable. Subalit, ang tunay na sumasampalataya sa Diyos ay hindi natatakot sa liwanag sapagkat alam niyang ito ang magpapalaya sa Kanya. Sa ating pang-araw-araw na buhay, tinatawag tayong lumapit sa liwanag ni Kristo. Handa ba tayong talikuran ng ating mga takot, pagkakasala, at kahinaan upang manatili sa Kanyang pag-ibig? Panalangin. Panginoon, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Sa kabila ng aking pagkukulang, hindi mo ako pinabayaan. Naway palagi kong piliin ang iyong ilaw sa halip na ang kadiliman. Bigyan mo ako ng lakas upang mamuhay ayon sa iyong katotohanan at maging daluyan ng iyong liwanag sa iba. Turuan mo akong manampalataya at magtiwala sa iyo, sapagkat ikaw ang aking kaligtasan.